Nabulabog ang Malacanang matapos matagpuan ang isang miyembro ng Presidential Security Group na patay sa tama ng bala.
Iniimbestigahan ang insidente pero malabo raw ang anggulong foul play. Umaaksyon si Maricel Halili.
Malabo ang anggulong foul play. Namatay dyan sa Malacanang. Panahon ni Digong. Aha, maniniwala po ba kayo? Ito, patuloy pa natin.
Sa loob ng Malacanang Park, natagpuang patay ang miyembro ng Presidential Security Group o P S G na si Major Harim Gonzaga bago mag alas nuwebe kaninang umaga. Ang
Grabe mga pre, ano, narinig nyo to? Nasa Malacanang mismo may patayan din sa panahon ni Digong. Diba? May patayan din po panahon ni Digong. Diyan sa Malacanang, kung hindi ako nagkakamali, two, two thousand seventeen po ito. Diba? Yung mga ordinaryong tao nga namamatay. At ang nakakaduda dito, namatay din po sa loob. Diyan sa Malacanang. Tapos sasabihin nila walang foul play. Natural. Di mo pwedeng, ano yan, sabihin na may, pa-, uh, may foul play. Si Digong yung presidente. Siya yung may control ng lahat. Kaya niyang paikutin yung lahat hanggat gusto niya. Diba? Yung asawa nga nito na, yung asawa niya, wala ding nagawa. Diba? Kasi kung kukontra yung asawa, baka madamay pa. Oh. Pati po yung Malacanang na baboy na walang hiya nang dahil dito sa pamumuno ni Digong noon. May patayan sa dyan sa loob. Di ka panipaniwala. Pero sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon, meron bang namatay? Huwag yung sabihin adik to kaya namatay. Huwag yung sabi, wag, wag yung sabihin na pinatay niya yung sarili niya. Ha? Kasi kung ako po ay magpapakamatay, doon po ako sa bahay ko. Hindi po diyan sa Malacanang tapos naka-uniforme ka pa. Di ba? Kaya ang, ang, ang mga isipan ng mga Pilipino po, ang daming, ang daming nabulag sa panahon ni Digong. Siyempre, yung, yung media, kontrolado ni Digong. Eh halata naman po, diktador si Digong. Ang tanong po dito, sino yung nagpapatay sa kanya? Ay, sasabihin ng iba, wala daw foul play. Maniwala po ba kayo doon? Panahon ni Digong, walang foul play? Sasabihin dito, walang foul play? Diba? Isang, isang malaking kasinungalingan yan. Ako, hindi ako makukumbinsi dyan. Nasasabihin yung walang foul play. Imposibleng babarilin mo yung sarili mo.
Di ba? Maniwala ba kayo doon? Mariusip naman. So ito po yung ating pag-uusapan ngayon mga pre, itong, uh, itong video ito. Ayan na, pero syempre bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating uh, video ngayon, ayan na, panoorin po muna na natin itong uh, ating kanta. Ayan.
Ako si Ballpoint Man, hatid ay katotohanan para sa mga Pilipino, isang Marcos suporta. Nagva-vlog para sa katotohanan at sumusuporta sa P B B M Administration. Maraming mga fake news sa social media, kaya tara na at ating puksain ito. Ballpoint Man, isang vlogger na walang kinakatakutan, basta nasa katotohanan lang. Marcos administration ating ipagtanggol sa mga mapanirang kalaban na nanghihila. Pababa tayo na at magsama-sama pang ipagtanggol ang ating bansa laban sa mga mananakop, mga traidor na Pilipino. Huwag kukonsintihin, dumadami na ang mga mapanirang Pilipino sa administrasyon dahil sa impluensya ng isang pamilyang maka-China. Kaya nandito na si Ballpoint Man, lalabanan ang pamilyang maka-China na sumisira sa bansa. P B B M ating ipaglaban, anumang mang mangyari.
Dami dito dati labang pa man no ang mangyari.
Ayun! <laughs> Sana po yung nagustuhan nyo, no? Yung uh, ating uh, ginawang uh, kanta. Ayan na, so ito na mga pre, bigyan na po natin ito ng reaksyon patungkol dito sa issue dyan sa Malacanang sa panahon ni Digong. Panoorin po natin ang video ito.
Nabulabog ang Malacanang matapos matagpuan ang isang miyembro ng Presidential Security Group na patay sa tama ng bala.
Mm.
Iniimbestigahan ang insidente pero malabo raw ang anggulong foul play. Umaaksyon
Ayan na, malabo daw po ang anggulong foul play. Ako po hindi naniniwala dun kasi bakit? Yun yung palaging nilalabas ng media na malabo ang foul play. Sino ba yung in-interview? Malalaman po natin mamaya. Yung in-interview kasi siya yung nagsabi na malabo na may foul play na nangyari. Yun yung isinisiksik sa isipan ng mga media. Siyempre, ang media naman, eh, kung ano lang yung uh, nakita nila doon or, or lumabas sa kanilang interview, yun lang din yung ibabalita nila. Hindi nila pwedeng dagdagan o bawasan. Okay? Tuloy natin.
si Maricel Halili.
Sa loob ng Malacanang Park, natagpo ang patay ang miyembro ng Presidential Security Group o P S G na si Major Harim Gonzaga bago mag alas nuwebe kaninang umaga.
Sinong nakaalala nito nun? Ah, comment lang kayo.
Ang kaniyang misis na isa ring P S G member ang nakadiskubre kay Gonzaga na nakabulagta at may tama ng kalibre kuwarenta y singko bala sa dibdib.
Hmm. Kung magpapakamatay ka po, ito ha. Kung ikaw ay magpakama-, pag magpapakamatay, hindi sa dibdib, hindi mo babarilin yung dibdib mo. Hindi sa dibdib. Saan? Dito. Dito. Pag ganon, o dito. Pero kung dibdib yung tama mo, maniwala ba kayo doon? Ah, maniwala po ba kayo doon? Hindi po kapani-paniwala yan. Sino bang nagpalabas niya na walang foul play? Ma- mamaya malalaman natin.
Narinig umano ng isang kapitbahay ang putok pero binaliwala ito dahil malapit sila sa firing range.
Hmm.
Pero sa ngayon, wala raw nakikitang ebidensya na ibang tao ang bumaril kay Gonzaga.
Oh, siya, siya. Siya yung ano. Siya yung in-interview dyan.
No, no foul play. Uh, certainly no.
Ayan, no, no foul play. No foul play. Sana po ay balikan po ito ng ating gobyerno, no? Imbestigahan din po ito, itong nangyari dyan sa loob ng Malacanang.
Eh, siyempre, ikaw sabihin mo may foul play na nangyari dyan. Patay ka ni Digong. Oh, lagot ka kay Digong.
Nagkataon naman daw na nasa loob din ng compound si Pangulong Rodrigo Duterte nang mangyari ang insidente.
Oh. <laughs> Ano na yan? Nagkataon na nandun si Digong. Pero,
Pero malayo sa lugar ng sinasabing pamamaril.
oh, eh, bigyan ko kayo, di, ako yung amo. Meron akong gustong ipakatay na manok. Ako ba mismo yung kakatay ng manok? Hindi po. Mag-uutos ako ng tao na katayin niyo yung manok kasi ulamin natin mamaya yan. Binigyan ko kayo ng idea. Kahit, kahit nandun pa ako sa isang, halimbawa, uh, nandun pa ako sa malayo, pwede kitang utusan. Ops, katayin mo yung manok na yan ha. Masyadong pasaway dito sa loob ng bahay. Oh, lipad-lipad dyan sa may pingganan. Ha? Pasok ng pasok dyan sa may kusina. So, pasaway na yung manok na yan. Katayin nyo na yan. Eh, malayo. Pero malayo ako. Pero nag-utos ako. Ako yung amo eh. Ha? <laughs> Ah.
Bahagi siya ng G three o Operations Group ng P S G at kapopromote lang noong nakaraang taon. Ayon daw sa misis ni Gonzaga, wala naman itong inirereklamo maliban sa bigat ng trabaho. Pero hindi pa rin daw masasabi ng P S G na nag-suicide si Major Gonzaga.
Oh, hindi masasabi ng P S G na nag-suicide si Gonzaga tapos sasabihin yung walang foul play. Ano ba talaga? Dito po tinamaan sa tiyan. Di umano, eh dito tinamaan sa tiyan. Kayo po, tatanungin ko kayo kung gusto nyong wakasan yung inyong buhay, sa tiyan ba kayo magtitirahin nyo ba yung tiyan nyo? Hindi. Sa may parte ng utak mismo. Sa bunganga. Diba? Nako po.
Normal lang naman sa amin yun. Eh, nasa P S G ka eh. Well, I, I don't, I don't think it's a reason for him to take his life. We do not have all the data to conclude. We can also be an accident, uh, but we leave it up to SOCO.
Iniimbestigahan na ng Scene of the Crime Operatives ang insidente. Kahit naman nalagasan ng P S G ay hindi raw ito makakaapekto sa seguridad ng Pangulo. Uma-
Ang nakakapagtaka dyan, nangyari lang po yan sa panahon ni Digong. Pero sa nagdaang mga pangulo ng Pilipinas, wala pa pong nangyang, uh, ganyang nangyari. Kay Digong lang po. Alam naman natin si Digong, pinopromote niya yung mga kill, patay-patay-patay na yan.
Diba?
Maaksyon.
O ito, tingnan naman natin yung isang balita. Same lang ng issue pero magkaiba ng ano, kwento. Ah, eh, magkaka-, magkakapareho na lang pero may pagkakaiba. Mag-, medyo magkakapareho pero merong, ah, pagkakaiba. Okay? So ito po, no? Ating, ah, saan na ba 'yun? O, yan, panoorin po natin.
Nasawi sa isang gunshot wound sa dibdib ang trenta'y siyete anyos na tauhan ng Presidential Security Group na si Major Harim Gonzaga habang nasa loob ng kanyang quarter sa Malacañang Park kaninang umaga. Kasalukuyan pang iniimbestigahan ng Scene of the Crime Operatives o SOCO ang dahilan ng pagkasawi ni Gonzaga. Subalit ayon kay Presidential Security Group Commander Brigadier General Lope Dagoy, walang foul play at wala ring senyales ng struggle kay Gonzaga.
We really cannot speculate. Uh, uh, mahirap sabihin suicide when we do not
Mahirap sabihin suicide at wala ding foul play.
have all the data
Sa bagay, kailangan nilang imbestigahan muna yan. Hindi naman sila pwedeng manguna. No? Imbestigahan muna. May, may punto, may punto naman.
to conclude. We can also be an accident,
Pwedeng may aksidente, pwedeng talagang, ah, sinugi. Pero ako, hindi po ako maniniwalang aksidente. Digong yan eh. <laughs> First time nangyari dyan sa Malacanang. Tas andyan pa si Digong, pero malayo daw. Eh ano ngayon kung malayo? Sabi ko nga, ako yung amo, eh, mag-uutos lang ako ng tauhan ko para katayin yung manok naming pasaway. Ya? Or kung meron kang hindi nagustuhan sa manok mo, dahil pumapasok sa kusina, kinakain yung lip, nagliparan mga pinggan dahil sa manok na yan, ipapakatay ko, pagpulutan ko na yan mamayang gabi. Ah, parang ganun lang. Mm.
uh,
Ay, yun na, example ko lang yun ah. Oh.
but we leave it up to SOCO.
Natagpuan ang baril ng sundalo na Norinco Caliber forty-five sa tabi nito. Nakatalaga si Gonzaga sa Operation Section ng P S G. May dalawa siyang anak at kabilang din sa presidential escorts ang kanyang asawa. Ayon umano sa asawa ng biktima, isa sa mga naging problema rin ni Gonzaga ang kanyang workload.
Yung asawa, naiintindihan ko na yan. Hindi po siya, kung may alaman po yung asawa sa mga nangyayari, mas mama, mas, mas gugustuhin pa niyang hindi na mandamay or hindi na magsalita patungkol kung sa sino yung gumawa. Kasi pati siya madadamay. Okay, naintindihan ko yun. Pero masakit sa parte ng asawa. Kung ganun nga, na talagang uh, may foul play, di ba? Masakit sa kanya yun, pero syempre, may buhay din yung asawa. Hmm, lalo na't P S G, P S G din po yung asawa. Ah, baka pag-initan ka pa pag, uh, may order at uh, may utos, kahit may alam ka, papalag ka, kawawa ka rin. Diba? Yun ay analyze lang po natin yun ah.
Nung
Kung, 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 kung.
kausap ko yung wife, uh, in fact, naabutan ko, hysterical pa siya. So I was trying to settle her down. Uh, tinanong ko siya, ano bang problema ninyo? Meron ba? Uh,
Yan ah, ikumpara nyo po ah, sa panahon ni Digong at panahon ni P B B M ngayon. Panahon ni P B B M ngayon, lahat ng kanyang mga P S G, mga nasa loob ng Malacanang ay talaga namang minamahal po yan ng Pangulo. Yung kitchen nga, nabago na eh. Yung higaan ng mga empleyado, binago na ng Pangulong Bongbong Marcos. Di katulad kay Digong noon, mukhang higaan ng preso. Pero ngayon po, binago na. Pinangunahan ni First Lady Liza Marcos na alam ko galit kayo kay First Lady yung mga D D S dyan, pero tingnan mo naman kung magtrabaho yan. Tingnan mo naman kung sumuporta sa Pangulo. Diba? Oh, tuloy.
Sabi niya, wala naman sir. Ang sinasabi lang niya, uh, yung workload niya, uh, madami. So, normal lang naman sa amin yun. Eh, nasa P S G ka eh.
Workload, madami. May dalawa kang anak. May asawa ka. Iisipin mo ba yung mga wawakasan mo yung buhay mo? Hindi mo gagawin yun. May trabaho ka eh. Maliban na lang siguro kung walang-wala kayo sa buhay, wala nang makain, problemado ka na dahil sa mga ganyang bagay, ay pwede mangyari yun. Or kung di, nagsiselos ka kasi may partner yung asawa mo, ay wala namang ganong issue. Kaya, okay sila ng pamilya nila. Kaya anong dahilan para pat- wakasan niya yung buhay niya? Oh, walang dahilan.
Well, I, I don't, I don't think it's a reason for him to, you know, to take his life para lang trabaho.
Kinumpirma naman ng P S G na nasa Malacanang na si Pangulong Rodrigo Duterte nang mangyari ang insidente at naabisuhan na rin siya hinggil dito. Sa Bahay Pangarap tumutuloy ang Pangulo at malayo anya ito sa pinangyarihan ng insidente. Rosa Licoz,
Malayo. Pero, pag tumawag ba, malayo? Tawag ka abroad ngayon. Isang click mo lang kung sino yung kamag-anak mo doon. In uh, one minute or uh, seconds lang. Pag sinagot niya yan, parang magkatabi lang kayo. Tapos utusan ka ng kamag-anak mo. Ipagluto mo nga yung anak ko ng masarap na ulam. O sige, sige, mamaya gagawin ko yan. O di ba ang bilis?
<laughs> Hindi na siya mismo yung pupunta sa Pilipinas para ipagluto yung anak niya. Mag-uutos lang siya. Sana nakuha niyo yung punto ko. Ha? Hmm. Ay nako, grabe. Pati Malacanang nababoy. Ah, hindi, wala naman kahit sino yung nakaupo dyan, hindi naman ganyan eh. Pero pag upo ni Digong, nagkaletse-letse talaga. Ngayon mga pre, bigyan po natin ng reaksyon itong kay Along Malapitan at kay uh, Mayor Trillanes. Okay? Si Malapitan po, hindi pinansin ng tao. Ah, nag-ikot-ikot siya dyan sa Caloocan pero hindi po siya pinansin ng tao. Ignore po si Malapitan. Bakit? Hindi naman siya kilala eh. Dumaan nga siya eh. Wala ngang sabi na, oh, Mayor, Mayor, Mayor. Wala! Paano ka makikilala? Eh, pag nanalo ka, nagtatago ka na lang. Wala ka nang ginagawa. Diba? Pabunjing-bunjing ka na lang. Pa-aircon-aircon ka na lang sa opisina mo. Diba? Hindi ka nila nakikita. Kaya karamihan dyan sa Caloocan, hindi kilala si Malapitan. Kasi hindi nga malapitan. Ah. Pero si Trillanes, may eleksyon man wala. Nagtatrabaho yan. Kahit wala na siya sa uh, posisyon or pagiging senador niya, nakikipagtulungan pa rin sa I C C. Now, imagine, wala kang kinikita monthly. Wala ka ng posisyon sa gobyerno. Pero yung puso mo, isipan mo, nandun pa rin sa Pilipin, mga Pilipino, concerned ka at gusto mong mapanagot yung mga nang-api sa mga Pilipino. Kaya mo, si Trillanes. Yan po yung ginagawa niya. O, panoorin natin yung video. Eto, to, to, kay Malapitan to ha. O, tingnan nyo. Nilangaw po si Malapitan dyan.
Ano pa, walang pakialam yung mga tao ah. Motorcade ba nila Along yan? Grabe. Mga taga-Caloocan, kung hindi pa magbibigay ng candy, wala pang, wala pang haharap na tao. Yan ba ang ano? Yan ba ang mga taong sumusuporta dyan? Tignan nyo, hindi man lang sinasalubong
Wala, wala talaga. Dinadaan na lang. May video tayo ha. May video. Dadaan si Along dyan. Tingnan mo.
yung motorcade nila. Grabe. Mayor, kamusta na ba? Eh baka nga ngayon lang nila kayo nararamdaman. Di ba? Ngayon lang kasi mag-i-election. Grabe, ang dami nila oh. Pero alam ninyo, kapag walang election, hindi, hindi natin maki... Ay, si Along oh.
Oo.
Along! Si Mayor Along, grabe. Nakasakay pa sa ano, sa tutot-tutot.
Oo. <laughs> To, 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 to. Hindi naman lang kinawayan ng mga tao. Diba? Hindi man lang kinawayan.
Lumalabas lang kasi pag eleksyon eh. Pero si Trillanes, may eleksyon man po o wala, lumalabas yan. Diba? Si Along. Along nyo ngayon lang nagpa-araw, oh. Oh.
Ay si Along, oh. Along! Si Mayor Along, grabe, nakasakay pa sa ano, sa Toto-Toto. Tignan yung sasakyan niya. Ha? Si Along! Grabe. Wala man lang ginagawa yung mga taong kangkalo, oh. Di ba? Bakit kaya? Yan ang tanong ng bayan eh. Bakit kaya? Tignan nyo, hindi man lang dinudumog. Di ba? Kung
Oh, ito na, ito na yung, ito yung kaibahan. Yung, yung kanina kay Along, ito kay Trillanes. Tingnan mo yung kaibahan. Oh, kumakaway ang mga motorista, oh.
Mayor Trillanes! Thank you po.
Grabe, traffic. Tit, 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 tit. Oh, di ba? Traffic. Kasi yung, yung mga tao dyan, kumakaway, nakaabang. Oh.
Mga
Ayan, oh, dinumog, oh. Dinumog. Tingnan nyo. Oh, di ba? Kaya sure win na yan, Trillanes. Iboto po natin yan, mga pre. Palitan na natin yung bulok na namumuno dyan.
kababayan, tignan niyo po si Mayor Trillanes, pinagkakagulo po sa Caloocan. Tignan niyo naman po, hindi katulad nung dumaan dito si Along Malapitan.
<laughs> Oh, partida ha, kung saan po dumaha, dumaan si Malapitan, doon din po dumaan si Trillanes. Nung nauna si Malapitan, nilangaw. Sumunod si Trillanes, dinumog. Di ba? Ah. Yan po yung patunay na mas mahal po ng mga taga-Caloocan si Trillanes kumpara kay Malapitan.
Mga kababayan, tignan niyo po kung paano magkagulo yung tao. Yan po ang susunod na mayor ng Caloocan, si Mayor Trillanes.
Ah, yun lang yung video natin mga pre, ano. Kaya tayo po ay suportahan po natin si Trillanes. Kasi yung Caloocan po ay nangunguna sa kahirapan ngayon. Totoo po yan. Nangunguna sa kahirapan ang Caloocan. Ano ang panghuli sa kahirapan? Makati, mas maunlad po yung Makati. Diba? Pero Caloocan nangunguna. Nakakahiya yung mayor dyan. Sa survey, ah, na nareaksyonan ko ng mga nakaraang araw, nangunguna po ang Caloocan sa, sa kahirapan. Oh. So, dapat baguhin na po yan at iboto po natin Trillanes. Ayan. So, ayan mga pre, maraming maraming salamat ha. Sa hindi pa po nakasubscribe, bago po tayo magtapos, sa hindi pa nakasubscribe, ayan ha, uh, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. And syempre mga pre, ayan ha, uh, mamaya may live tayo. At eto na, yung uh, bago tayo magtapos, panoorin po natin ito.
Ako si Ballpoint Man, hatid ay katotohanan para sa mga Pilipino, isang Marcos suporta. Nagva-vlog para sa katotohanan at sumusuporta sa P B B M Administration. Maraming mga fake news sa social media, kaya tara na at ating puksain ito. Ballpoint Man, isang vlogger na walang kinakatakutan, basta nasa katotohanan lang. Marcos administration ating ipagtanggol sa mga mapanirang kalaban na nanghihila. Pababa tayo na at magsama-sama pang ipagtanggol ang ating bansa laban sa mga mananakop, mga traidor na Pilipino. Huwag kukonsintihin, dumadami na ang mga mapanirang Pilipino sa administrasyon dahil sa impluensya ng isang pamilyang maka-China. Kaya nandito na si Ballpoint Man, lalabanan ang pamilyang maka-China na sumisira sa bansa. P B B M ating ipaglaban, ano mang mang mangyari. Dami nito dati labang mapaman ang mangyari.